O, tignan nyo naman. Ay, yung mga bulik ko, ang lalaki na. Well, dapat ito'y sinali ko sa pa-contest eh. Kaso, ayun o, naglaglagan na yung buntot. Ito kasi hindi ko binunutan ng buntot dati. Ay, naglaglagan na yung mga buntot. Wala na siyang buntot halos. Oh. Yung buntot niya. Naglaglagan na yung mga buntot niya. Mga bullstag na. Hmm. Ang ganda ng katawan. Kasi matagal ko silang hindi gano'ng naasikaso, yung hindi ko, na, hindi ko gano'ng silang binigyan ng pansin dahil sa nabisi ng konti ron sa mga breeders namin na ayaw mag-breed. Ewan ko bakit last year, ang ganda ng breeding namin. Napanood nyo naman, ang dami kong mga napalabas na mga, mga tandang, yung mga puti, balbaro, uh, yung mga sweater, may bulik. Pero ngayon parang pinagkakaitan kami ng tadhana ngayon eh.
Tadhana.
Dalawang sisiw pa lang meron namin. Mamaya dadaanan natin bago tayo pumunta ron sa, sa kabila. So ito nga pala yung mga bulik namin. Yan. Itong dalawang to, yan. Tsaka yun. Yan, lagas din ang buntot niya. Nas, oh, nasira.
Sige, mamaya papuntahan natin 'yan.
Mamaya kukunin natin. Ganda ng katawan. Dahil matagal ko hindi nahahawakan. Hmm. Ito si five.
Ganda.
five. Ayan. Mas gusto ko ang stance nito kaysa doon. Kay two. Maganda kasi ang tayo nito. Mas gusto ko ang stance niyan. Mas ma, ma, ano, ma, maluwag ang silong niya. Kaso yung buntot niya yan, kulang-kulang na.
Kalagon.
Ito naman si two. Ganun din, ang ganda ng katawan. Ito naman, compare, compare doon, yung katawan niya, mas, mas prepared ko naman yung katawan. Yun, prepared ko yung stance. Ito naman, prepared ko yung katawan. Ganda ng katawan niya, mahaba. Mataas nga lang yung buntot niya kapag siya tumayo. Di katulad ni five, medyo parang forty-five degrees. Siya, ganito eh. At ayan, lagas din ang buntot. Yan o, sira ang buntot. Hindi ko na isali sa... Dapat ito eh, kukondisyon ko na to eh. Disadvantage kasi yan eh.
Mm.
Kasi sadya, sadya silang magandang balancing sa buntot pero biglang magiging ganyan. Maninibago sila. Ayan, si two. Dalawa na lang natira sa akin sa batch na yun. Pero kahit na dalawa lang ang natira sa akin, eto naman dalawa to ang best sa, sa kanilang lahat. Sila yung pinaka-best. Sila yung may pinaka-good health. Hindi yan silang dalawa nagkasakit.
Yan, isang dalawa. Lalo na to, hindi ito nagkasakit. Ayun, nanamlay ng minsan, pero hindi naman kasi ba, nanamlay lang. Pero to, kahit minsan hindi ko pa nakita na sakit to. Yung iba, masasakitin yung mga, lalo na yung mga picom, yung parang mana sa mother side, masasakitin. Ito mga straight comb, parang si Rudy Stardy.
Judge.
Si Rudy rin, hindi rin yan nagkasakit mula bata. Yun lang yung balahibo niya. Pangit ang tubo dati nung bata siya. Tapos, nakorek ko sa pagbibigay ng karne. Kailangan ng protein para sa pagtubo ng balahibo. Ayan si Two. Ang trademark niya, itong palong niya. Meron siyang isang nawawalang palong ito. <laughs> Kita dyan.
Mm-mm.
Oh, mababait siyang dalawang bulik ko na yan. Yan. Silang dalawang pinaka-best kong bulik.
Judge, wala tayong pagkain.
So, ma- mauhuli na to. Hindi ko na to masasali. Wala na. Oh. Malapit nang, malapit na rin si Queen Bee na mag, mag-mature. Uh, kailangan ko nang bigyan ng uh, kapartner niyan. So, hindi ko alam kung si two o si five ang ipapartner ko para makagawa ako ng three fourth. Hindi ko alam eh. Pwede bang dalawa? <laughs> Salitan eh, no? Salitan. Pero kailangan isa lang.
Hindi mo mal- hindi mo malalaman kung sino magaling.
Uh, pero magkapatid naman yan eh. Magkapatid. So, ano to? Uh, half and half. Uh, Bulik, uh, Gilmore. Ayun naman si Queen Bee. Pure Bulik. So, makakagawa ako ng three fourth na bulik. So well, puntahan natin si Queen Bee. Daanan na rin natin si Rudy, yung tatay nila. Si Rudy naman, di, hindi ko gagamitin ngayon kasi nga dahil full, full lugon. Later na siguro pag mabuo na. Baka susubukan ko, experiment lang sa ano, sa Gal. Gal Bulik. Kasi yun ang, kung si Jen Jen, yun sa kanya, nag-umpisa sa Hatch Bulik na yellow leg Hatch Bulik yun sa kanya. Pumatok. At recommend naman niya Hatch Bulik, di ba? Kaya ito yung ginawa ko, Hatch Bulik. Si Ronnie Magbalon naman, Gal Bulik ang ginawa niya. Sa mga bulik ni Jen Jen, ihinalo niya Gal. So meron naman tayo available na Gal dyan na Mount Banahaw line. Tingnan natin, baka, baka maganda yung resulta. Straight comb din siya, titignan natin kung papatok siya kay Rudy. Ito na yung mga sisiw. Pero ito, hindi pa namin palahi. Binili lang na itlog nito ni Tito. Mga radio chicks. Pero sila pa lang unang sisiw dito. Pero mismong kami na palahi, wala pa. Ayan o. Ang nag, ang naglimlim lang, Na bilang sisiw ah, hindi na bilang itlog. Ang nag-adapt, yan, si Catriona.
Ang, ang nag-inakay.
Hmm. Ayun yung dalawa. So, una nating istorbohin.
Ay.
Si Catriona, ay ano, masyado siyang ma, ano, aggressive.
Protective niya. Yes.
So mga radio yan, dalawa. Binili ni Tito na sixteen eggs. Galing pa ng Tanauan, Batangas. Ngayon, siyempre sa biyahe, naka-rider lang eh, rider. So maaalog talaga yung mga itlog. Swerte, dap-, apat yan eh, apat. Yung dalawa mahina.
Nasabay sa bagyo.
Oo, tsaka mahina talaga sila. Yung dalawa, ma- ma-healthy. Kaya yun lang ang nagtagal uh, yung dalawa na yun. Pero healthy yung dalawa. Dalawa mahina. So punta na tayo doon, tingnan na natin si Queen Bee at saka si Rudy. Oh, hindi ko pa nga ito na naasikaso. Pero aasikasuhin ko na yan bukas. Kasi na-busy lang kami. Dahil sa na-busy eh.
Na-busy.
Ayan. Ito yung sinasabi kong gal. Dito tayo, dito, dito. Para makita mabuti.
Sige, dito na ako.
Bukla, bukla natin. Okay lang dyan?
Buklat natin. Ah, oh, nakikita naman.
O, yan, yan yung gal na ipapartner ko kay Rudy. Maganda tong gal na to. Sexy. Straight, straight comb din para pareho silang straight comb. Ang lalabas dyan, mga straight comb na bulik, o, di ba? Ang ganda. Tapos, ito naman si Queen Bee. Dito tayo. Dito mo kuna, no?
Hindi kayo judge. Hindi ikaw, Amboy.
Di. Etong dalawang to naman, oh, grabe. Eh, gumanda na si Queen Bee, no? Dati, nung nung dumalaga siya, yung balahibo niya, lagas-lagas pa eh.
Grabe, judgmental. Pangit.
Pero ngayon, ganda na, oh. Yan ang isasalang ko dun sa mga bulik dun para magkaroon ako ng three-fourth. Yun talaga yung magiging main namin, yung three-fourths. Yung mga half and half, hindi naman talaga yun main. Gumawa ako ng half and half para makagawa ng three-fourth. Yun ang purpose ko dun eh. Ah, pinalad naman na magaganda naman yung natirang half and half. Kaya dito, ito talagang kung mapapansin nyo, yellow-legged. Oh. Pure gen-gen yan, para si Rudy. Ganda, no? Malaking, malaking dumalaga yan. Malaking dumalaga. So, ang mga magiging anak niyan, parang Rudy. High station. Yung nandun naman na dalawang bulik, medium, medium high lang si two tsaka si five. Di katulad ni Rudy, high station kasi ito eh.
Amboy.
Ah, si Rudy, high station. Parang yung pulit na si Queen Bee, high station. Ayan, si Rudy. Lulugon, so, super lugon si Rudy ngayon. Ayan, nagagalit siya sa dalawa.
<laughs> Naiistorbo siya sa dalawa eh. Pakita mo yung dalawa kung nasaan.
Ayan na.
<laughs>
Judge, wag ka na dyan. Naiinis si ano, Rudy. Doon ka pa mo sa loob ng bahay niya.
Ayan si Lord.
Oh, tanggalin mo yun.
Yan yung puno na pinutol ko yan eh. Dahil nakaharang.
Natumba sa bagyo eh.
So well, yan ang aking magiging breeding ngayong season. Meron na akong nakaset si Batman at saka si Lady Blue. Pero hindi pa sila talaga magkasundo. Natatakot pa rin si Lady Blue sa kanya kasi nung first time ko pinagsama, hinaharas niya. Kaya hanggang ngayon takot pa. Pero mag-ano din, magpapalagayan din yun ng loob. So yan ang breeding ko, yung aking uh, mga pet. Experimental ko na Asil na may gray at blue. Tsaka itong mga bulik ko. Gagawa ko ng three fourths. Yun naman ang aim ko. Nung una pa, pa naman eh. Gagawa ko ng three fourths. Yun ang pinaka-aim ko. Yun ang mga maggagamitin ko talaga. So well, marami pa akong lilinisin, no? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!